Noong taong nineteen thirty-one, inatake ng mga Hapon ang Hilagang Silangang China, ang Manchuria, at kalaunan humantong sa Second Sino-Japanese War noong nineteen thirty-seven. Nanghahangad sila na sakupin ang mga bansang nakapaloob sa Timog Silangang Asya, kabilang narito ang French Indochina na teritoryo ng France at Dutch East Indies na teritoryo ng Dutch, at gayon din sa Burma at Singapore na sakop ng mga Briton. Dahil nakita ng Estados Unidos ang pananakop ng Hapon sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, ipinahinto ng Estados Unidos ang pag-export ng mga kargamento tulad ng mga pyesa, kagamitan sa makina at industrial na kagamitan patungong Japan, bagay na hindi nagustuhan at ikinagalit ng mga Hapon. At nagkaroon rin ng oil embargo ang mga Hapon dahil ipinahinto rin ng Estados Unidos ang pag-export ng langis sa kanila. Bagay na ito ay pangunahin pa ng mga sangkap upang mapaandar ang mga makina sa panahon ng kanilang pananakop. Nabatid ng mga Hapon na hindi pinanindigan ang kaibigang pakikipag-ugnayan ng Estados Unidos sa kanila.